Raw pangalanan ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang most guilty sa operasyon ng mga iligal na POGO sa bansa. Kaya ang mga senador, pinagbigyan ang hiling niyang executive session kanina na muntik pang hindi matuloy. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Your Honor, hindi po ako mastermind. Masasabi ko po, isa po akong victim.
Sa muling pagharap ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Senado, iginiit niyang biktima lang siya at hindi siya ang mastermind ng operasyon ng mga ilegal na POGO sa bansa. Pero nang tanungin kung ginagamit siya ng mga sindikato sa mga pagpapatakbo ng mga POGO, itinanggi ito ni Guo.
Hindi naman po sa ginamit. Ano po akong tao, helpful akong tao. Kung meron man po, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga allegations po, wala po akong kinalaman. I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our Madam Chairman, who's really at the back of everything po.
Handa raw si Guo na pangalanan ang anilay most guilty sa operasyon ng mga iligal na POGO. Kaya kalaunan, pinagbigyan siya sa hiling niyang executive session para isiwalat ang lahat ng kanyang nalalaman. Pero muntik pa yang hindi matuloy dahil humihirit ang kampo ni Guo na gawin na lang yan sa Huwebes.
Don't tell us when to hold the executive session. We say, and that's what we are offering. Start now.
Natuloy naman ang executive session pero hindi na isiniwalat ang mga ibinunyag dito ni Guo. Bago yan, kinwestiyon din si Sual Pangasinan Mayor Dong
Kung paano tayo
Willing po ako.
Calugay sa pagwi-withdraw umano niya ng 500 milyong piso matapos ang pagdinig ng Senado noong nakaraang linggo, bagay
Let's put that into the records, Madam Chair. At
Hindi na po, Your Honor, dahil po yun ay private po ginagamit.
na tinanggi ng alkalde. Handa raw siyang pumirma ng bank waiver para patunayan ito.
Hindi po totoo, Your Honor, po yung mga hundreds million na million po na withdraw po, Your Honor.
But do you have hundreds of millions na pag-aari o salapi, Your Honor?
Wala po tayong ganyan, Your Honor.
Giit naman ni Senator Joel Villanueva, hindi kalakihan ang sahod ni Calugay noong siya'y pulis pa. Kaya tinanong siya saan galing ang pera. Sabi naman ni Calugay, may family business sila at nadagdagan pa ito matapos siyang magretiro bilang pulis. Bukod kay Tony Yang na kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang, nakita rin sa isang litrato na kasama ni Calugay at kapatid ni Alice Guo na si Wesley, si dating PNP Chief Benjamin Acorda. Giit naman ni Calugay, binisita nila si Acorda sa Camp Crame dahil dati raw siyang hepe ng Sual Police.
Nagpicture lang po, tapos umalis na po kami. Hindi ko po kilala po yung...
Nagpa-picture lang kayo kay Chief. Ano ba ang pakay niyo?
Opo, Your Honor.
Bakit kayo pumunta?
Namasyal lang po kami, Your Honor. At ang sabi ng mga kasamahan ko po, gusto po nilang makita po si PNP.
Iimbitahan sa susunod na pagdinig ng Senado si Acorda. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.